Bes, nastranded daw kayo sa isla? Anong nangyari?
Oo, bes. Pinasa kami nung bangkang susundo sa amin. Pupunta sila doon tapos aalis din. Kala namin masusundo na kami.
Ay, grabe naman. Na Miss Columbia Zone pala kayo.
Buti pa nga si Miss Columbia, bes eh. May nakuha. Pero kami, wala talaga. Yung tipong akala mo siya na talaga. Nakikita mo siyang papalapit sa'yo. Pero ang masakit doon, wala, <laughs> hindi ka niya papansinin. Nakikita mo rin siyang papalayo sa'yo. Ang hirap, be, sobra. Umaasa kami na makakauwi na kami. Umaasa kami na yun na yung sasakyan namin. Pero wala. Hindi rin kami pinansin. Takot rin kasi eh. Takot sumugal. Takot.
Hoy, labanan mo yan. Hindi ikaw yan.
Huy! Linya ko yan ah. Ay, grabe niya, oh.
Linya ko din yun ah. Loko-loko to.
Da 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 da.